ya. Ginalibot lang gani. na nasa ginaway, wala nasa ginaway, ginabat lang sa. Way nasa ginaway. Oh, lang. Ay baho -usa, baho -usa. oh, lang sa kay baho sa baho sa. Dali lang, din, dali lang, din, dali lang. Dali tapo sa pula, pula pula pag lawan ta kami habon pa. May habon pa, dali. Lang wala na ginaway si Kimpi Wala na ginaway. Oh.

kung pang you know? Ate, sige, go, go na Ken. Go, go na, Ken. So, why na, why na? Why na, bago Why na,